Sa mga gumagamit ng uh, differential, yung uh, gumagamit ng mga crossjoint na sasakyan, napaka-importante rin ito nga uh, nagche-check ng uh, pinaka-crossjoint niya. Kasi in case na may alog na ito o matanggal, uh, malaking problema. Kung uh, hindi man matanggal at uh, umaalog, masisira yung pinaka-oil seal. Yung uh, baba na i-check ko na, ito na lang ah. Isa dito sa harap. Ayan, ito yung sa harap. So, ayan. O, ayan, kung mapapansin nyo, may ano na siya, may alog na. Hmm. Ayan, may kalog na siya. So, kinakailangan ng uh, ibaba ito uh, para mapalitan itong uh, pinaka cross niya kasi may alog na siya. Oh. Ayan, oh, hindi dapat na ganun yan. Dito siya kumakalog sa uh, gawi dito. Ayan, yung gawi dito kasi oh, pag kinalog siya, oh. Ayan, oh. So, palaki ng palaki ang uh, kalog nito pagka ito hindi agad inagapan o uh, hindi pinalitan. Kaya napakalaking bagay ng uh, nagche-check ng mga pangilalim. At uh, mahirap nang abutan sa kalsada o uh, mahulog ito. Isinishare ko lang para doon sa kaalaman ng mga may-ari ng uh, sasakyan, lalo higit doon sa mga uh, baguhan pa lamang. Kinakailangan eh uh, magche-check din. Yan o. Kalog. Yung kabila, wala. Ito, ito lang. Pero palaki na ito. At uh, napaka-importante din, napaka-importante din kung uh, hindi naman na gagawin pa. At least alam na nung nagdadrive o alam na ng ninyo na yung inyong uh, crossjoint ay may tama na. So maaalalayan na. At uh, hindi na ibibiyahe ng malalayo para ibig sabihin ayusin muna. Okay. Yun lang, isinare ko lang mga best. Thank you.